Samantala, sa isang malaking balita sa N B A, merong mga pag-uusap ang Los Angeles Lakers, Brooklyn Nets at Atlanta Hawks tungkol sa isang three-team trade na magdadala kay Bogdan Bogdanovic sa Los Angeles Lakers. Na naglalayon na palakasin ang kanilang laro sa labas, ay nakikita si Bogdanovic bilang isang mahalagang karagdagan sa kanilang lineup na pinangungunahan nina LeBron James at Anthony Davis. Si Bogdanovic, kilala sa kanyang mahusay na shooting lalo na sa tres at kakayahang lumikha ng sarili niyang tira, ay magbibigay ng karagdagang scoring option para sa Lakers. Ang kanyang kakayahan na mag-shoot mula sa three-point line ay makatutulong upang mapabuti ang spacing ng Lakers na mahalaga para sa laro ni James at Davis. Sa mga nakaraang season, nahirapan ang Lakers na makahanap ng mga consistent na tira mula sa three-point line at ang pagkuha kay Bogdanovic ay maaaring magbukas ng maraming pagkakataon sa opensa. Para sa Atlanta Hawks, ang pag-trade kay Bogdanovic ay bahagi ng kanilang plano na muling ayusin ang roster. Ang Hawks ay may mga batang star tulad ni na Trae Young at DeAndre Hunter at kinakailangan nilang makakuha ng mga piraso na mas akma sa kanilang strategy. Sa trade na ito, maaaring makakuha ang Hawks ng mga draft picks o iba pang mga manlalaro na makatutulong sa kanilang pagbuo ng mas malakas na team. Samantalang ang Brooklyn Nets na nasa yugto ng muling pagbuo matapos ang pag-alis nina Kevin Durant at Kyrie Irving ay maaari ring makinabang sa trade na ito. Ang pagkuha ng mga assets mula sa trade na ito ay makatutulong sa kanilang plano para sa hinaharap. Sa kabuuan, ang three-team trade na ito ay may potensyal na makabuti para sa lahat ng team na kasama dito. Ang Lakers ay magkakaroon ng kinakailangang shooting, ang Hawks ay makakapag-retool at ang Nets ay makakapag-ipon ng mahahalagang assets. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa mga naibalitang posibleng trade pa na pwede pa nga daw gawin ng Los Angeles Lakers para mapalakas ang kanilang lineup. Kalat na nga mga tropa sa social media ang balita na kahit man nga nakuha na ng Lakers ang kanilang hinahanap na bagong center ngayong off-season sa pagpapapirma nila kay Christian Koloko ng two-way contract, ay hindi pa rin nga natatapos ngayon ang pagsilabasan ng mga trade rumors patungkol sa kanilang team. Sa katunayan, may ilang mga manlalaro ngayong nakadikit ngayon sa kanilang team kagaya na lamang nina Kevin Huerter ng Sacramento Kings, Darius Garland ng Cleveland Cavaliers, Jimmy Butler ng Miami Heat, Jonas Valanciunas ng Washington Wizards at higit sa lahat ang kanilang dating point guard na si Dennis Schroeder ng Brooklyn Nets. Yes, tama nga ang inyong narinig, kasali nga si Schroeder sa mga possible pamang makuha ng Lakers sa isang trade. Lalo pat mismo Nets na nga ang nagsabi na plano nga daw nila itong e-trade sa lalong madaling panahon ngayong off-season. Ayaw na rin naman nga ng kanilang team na mag-compete pa sa kampyonato bagkus mas nakafocus nga sila ngayon sa pag-rebuild ng kanilang lineup sa pamamagitan ng pagkuha ng mga bagong future draft pick. Kaya pagkakataon na nga ito ng Lakers para makuha nila ulit ang kanilang dating point guard. Kung kayo mga tropa ang tatanungin, sino ba kina Bogdan Bogdanovic at Dennis Schroeder ang dapat kunin ng Lakers sa trade? Pakikomento naman sa ating comment section.